Wow, grabe.
Sikat na siya ron kay vlog na siya.
Hi guys, may pupuntahan kami.
Ina kay mag-vlog di siya.
<laughs>
Napaputang ina.
Dahil walang tao sa salon, so may pupuntahan kami guys. <laughs> Sabi ni Mona, ayoko ilagling, ayoko ilagling.
Oy, kay naka-vlog lang siya oh, gilabay na ang trapo oh oh oh.
<laughs> Guys, may pupuntahan kami guys. Kakain kami sa may...
Lalo
Samahan nyo kami.
Way, wala mo kagaling dyan.
Basta, samahan nyo kami guys. Sobrang init ngayon dito sa Escalante Negros Occidental.
Ang yan ay kusina ni. Ito may libre.
Mm, grabe, asa man mo ka?
Wanted, wanted bana.
Naglalakad lang kami guys.
Ay, muna-una man si Delta, suot oy, tulingan ko na.
Kahit mainit. Eh, palit pa siya ganikan ko.
Sakit sa balo. Dati ka kung naraw, high blood na. Wala na mo itong nagay ito itong laga.
Alam na lang. Ay, grabe kainit guys.
Nakuha na napait ka sakit ana.
Ha?
Eh.
Ikaw, palit pa man daw to.
Manicure ako duha ka buok mo na di gibait pa ng one hundred di halo-halo. Bibili ako sa price kay palit wala ra.
Dakuag ba ba ni ta Jinji oy. Del.
Saray saray.
Ta nagpalit pa si Del pa.
Biyahe na dil pa oy.
Hala, grabe jud kainit. Murag gipaak akong panit.
Wala na sa biyahe na ling oy. Biyahe.
Del, dali na.
Biyahe na oy. Kasi ay mahimo kadiri.
<laughs>
<laughs> Uy, paniod to gaga.
Ay, naglasok ano.
Uy, pali. Milit at pilit.
Marilip sa mo dara oh.
Kalami ray oh, ray oh.
Kay okay oh. Naay ka kasi.
Uy, uy, dali oh.
<laughs> Awa mama, o niya, unsa man mo mang ano mo o mga on mo o
Bili na. Na kanang gihangol ling mapula ling.
Balik na lang, balik na lang ta.
mang relief.
Oh, diretso ay kape.
Wow, Ginoo ko, tantawa perting mga gwapaha.
Ay pag magbigo live ko.
Magbigoy ko siya. Oh, mag-ano ka dito.
No.
Darita sa Daplin kay dili kay init. Nga hi sa mo dira guys.
Hi guys. Pag-ingon ka, pag-ingon ka, gifocus nimo na ako
Hi guys pa kulera.
Welcome to.
kamera lang nga kay iyakon ko kutiyan lang.
Eh handle pa, hi guys, ko hi guys pa kulera.
<laughs> Guys, ang kulit.
Guys, batiyo ka na mong tingog sa vlog ng ay.
Ang lamon.
Hala, grabe jud kainit.
Igwa na sa hindi.
Diri magpamidpit ta dinhi ba?
Kay diri okay, way init ba? Man magidang payong nang.
Payo.
<laughs>
Oy, hilig hindi ka, diba ko paypay.
Oh, ang paypay nalimtan. Sige lagi ka paypay.
Dalaan kang snatcher kang buanga karon.
Una. Hoy, nakita niyo mga kibot. Gaon na gani. Ala. Kay ba? Leng. Akyat bahay gango. <laughs> Buwad. Buwad sa init ang mga high blood. Sa pins gani. Sa pins. Sa pins. Huy, asa mo nga tuwa man sa unahan City Hall. Oh. Lagmiag mga kibot oh. Virgin kayo mga lubot guys. Asa man na sila mga to nga udtong larok man, sobra pag mga ungo. Na gani mawad-an ra kamo dyan pasanginlan. Diba? Lamian ninyo no, gihimo kanyo taga video. Gilaylay na biya ko. Tuyok ko. Eh sila niyo wala ay gatuyok ba?
Nagreklamo. Nagreklamo yung tao.
Yata.
Talo yung tao, taga-video. So, ayan. Itutour ko kayo dito sa lugar namin. Dito sa Escalante City. So, ito yung plaza namin, guys. Ito yung dating City Hall. So, dyan. Dyan yung plaza. Ayan, walang tao. So, ito yung dating City Hall namin. Wala na tao kasi nandun na sa Pentagon. Sa Bugas na ngayon ang City Hall. So, ngayon, yung ano nila, guys. Ito yung basketball court. Tapos ito naman yung police station dati. Pero ngayon, Barangay Balintawak na siya. Ayan. Ay, ginghapo ko pala. <laughs> Hello. Sayang sa mamalay. Uy. So, ayan. Malapit na tayo sa pupuntahan natin.
Asa ra lang.
Naglakad lang kami, guys, no. Wala kaming pamasahe, eh. Charissa. <laughs> Hindi, gusto na namin maglakad kasi para makita namin yung buong lugar.
Hmm.
Tsaka iba-vlog natin.
Asa ra kana ah, mao na sa Piens Lane.
Ayan. Charan! Team Pinch.
Ah.
Ito yung kakainan natin.
Hmm.
Boom. Speech. Hi, ma'am. <laughs> Oh. Pasok tayo sa loob. Uy, walang tao. Ay, meron. Come in, come in, come in. Hi, order kami. Guys, dito kami ngayon sa Pinch. Ito yung store nila, guys. At meron ng mga appliance.
Ay, asin niyo ni niya.
Ah! Wow. Kaya, hi, guys. Kain daw si Mama Lai ng masarap na halo-halo. Sige, kaonin mo din. <laughs> Guna-una mas ikaw.
Kasaw kanon ha, kay mapasmo ko.
Aray, mura ka na umiyan ang ira.
Yan ba? Lawa, unsa mo wala din din.
Namin! Wow, grabe!
Sikat ni siya ron kay vlog na siya.
Oh, sige, punta na kayo dito, guys. Magpalamig tayo dito sa Pinch.
So nga ron taan na
Oh, grabe si Dilpa. Ang bilis lang. <laughs> Thank you.
Pwede ko nga makapangay kutsara guys.
Yeah, sarap naman yan. Oh, punta na kayo dito for only eighty-nine pesos. Oh, kayang-kaya sa budget nyo. At syempre, busog na busog kayo dito kasi sobrang dami niya, oh. Dami niyang sahog sa ano. Tingnan nyo, ang dami pang cheese. Oh, diba? Uy, uy, nagnakaw pa to?
Nanakawan.
Hindi ka pa kontento dyan? Ninakaw mo pa yung ano ko, halo-halo.
Bakit ako wala? Hindi na ako inorderan. Kawawa naman ako.
Oh, share naman kayo ni Tito. <laughs>
Kayo lang kumakain.
Diabetes naman ikaw eh. Ah, bawal sa'yo yan.
Bawal ba yun sa high blood? Wala si Dilpa, wala ka dyan.
So guys, subukan niyo yung halo-halo niya.
Amoy dalian ni Dilpa kautay.
Sobrang sarap for only eighty-nine pesos.
No, kayo na ko daan oy ka.
Ayan.
Wahay ko na yun.
Sige, tikman nga natin to. Wala, ang laki ng ice cream.
Mo na siyang ice cream, Ray.
Sige laki ng tao.
Wow!
Ray, mo na siyang ice cream.
Ha?
Ano masasabi mo? Wala, grabe siya, oh.
Wow! Ang sarap talaga. Wala na bang itong sa Tagalog spaman lang.
Paman.
Dagdag.
Wala na ba itong dagdag, ma'am? Kasi sarap eh.
Tere, unsa ko na pangas? Unsa pangas paaman ni?
Ikaw, ano masasabi mo?
Ay, pasensya na English speaking kung di ko ma'am Tagalog.
Ikaw, ano masasabi mo?
Ambot ni.
Correct.
Kaya sa
<laughs> Pagsaluhan lang daw nila yung isa.
Ikaw na di taon din kay imong gahuwa.
Be, ako nga, tikman nga natin to, guys.
Ala mabuhat sa
Tara, wala. Grabe, kadami ng sahog.
Mere lala la.
Mm. May ice cream at ubi pa.
Kuha tayo no.
Diba? Sulit na sulit. Eh, tikman nga natin to. One, two, three. Wow! Sarap. Ma, ano siya, creamy, tapos marami siyang gatas.
Balik sa dire.
Sulit na sulit yung eighty-nine mo, no? Sige nga, tikman pa nga natin. Mm.
Plastic na lang butangan sa unang kabotelya nga may nga may hawak-hawak.
Ayan na guys, sa halagang eighty-nine pesos.
Leng.
See? Sulit na sulit.
Ay, kadako. Ano ko to?
Wow, sarap.
Pero
Gusto niyo umorder ng mga ibang pagkain, marami rin sila guys. Marami kayong pagpipilian. Ayan. Nasa ano nila, food chart nila. So, ayan, kain na tayo. Mm. Sarap. Actually, kumain na kami ng tanghalian. So, sobrang init kasi. So, ayan, ginawa namin. Gihagan ako sila. Mamalay, ginahuyop ba na ang halo-halo?
Kainit.
Mm. Huyo pa. Huyo pa.
Tagak.
<laughs> Dalian na.
Ay, wala ni ba, ala gahuyop ni.
Ha?
Wala uy.
Init.
Huyop na ay. Tama sa ginawa. Way pakialam dili pa way.
Dali mo nagkaon kay.
Si Dilpa girl.
Mm.
May gahuwa.
Gahuwan ito.
Hindi tapos sige pag video. Nabi dito gulad magpariban sa Bananas Food Court.
Dali do kay mo customer.
Ding.
Ayun na, naubos na nila guys. Ayan. Simot na simot.
Gihurot ra nilang duha.
Mm, nahurot na ni Mama Lai.
Grabe mga
Pero si
Ah,
murag mga makina ilang mga baba.
si Kuan ganina si
lalo na sa Jinji, makinag ba? <laughs> Grabe naman ako.
si
Kita kita nung pangag.
Panaprank si Dilpa na sa ganina oy.
Satisfied ba kayo, guys? Oh, hindi ka ba masatisfy yung simot na simot, oh?
Oh.
Oh.
Hello.
Ayan, tingnan nyo, walang natira.
Ah, nandyan na kami.
Power bank ko yan, ah. <laughs> Power bank ko, eh, ginawa cellphone. Thank you, ma. <laughs> So, ulitin. Yeah. Uy, dali na. Guys, punta lang kayo. Marami silang mga foods dyan, oh. Tingnan nyo. Yan. Pipilian nyo yan. Ayan, nandyan lang lahat. Avilla. Hey, guys. Babush. Hala, iniwanan na ako nila. Oh, nabusog lang kayo. Iniwanan nyo na ako. Iniwanan na ako nila. Yan nyo. Bye-bye, guys. Thank you for watching.
Taba mo kasi mamigo ro. Tao sila. Ang le, ora serviyo.
<laughs>